Ayan, sinantsawa ng aktor na si Jake Ejercito ang mga senador na ang suot ng t-shirt na may nakasulat na West Philippine Sea sa laban ng Gilas Pilipinas kontra China sa FIBA World Cup nitong Sabado. Viral ang post ni Jake, di ba mga friends? Nakita niyo yan.
Yes!
At nanalo na tayo, Gilas Pilipinas, di ba?
Oo,
Oo.
Kontra China. Oh, bongga.
Correct, oo.
Tinambakan ng China.
Oo.
Yes, kahit hindi na tayo na-eliminate na tayo, 'di ba?
Si Mildred.
Oo.
Oo.
Pero, wala na rin si Coach, di ba?
Oh, ito ang sabi ni Jake
Ah.
Jake Ejercito, ayan.
Ejercito, but LOL.
Ay, nawala.
Ay,
Ayan.
<laughs>
Ayan sabi po ni Jake Ejercito.
nawala siya. <laughs> Sabi niya, pakibalik.
<chuckles> Ah, ito.
<laughs> Oo. Sabi niya, oo, wala pa. <laughs> But LOL at those wearing West Philippine Sea shirts, but were still at the grave between 2016 2022.
Mm.
May clown emoji pa. Nananahimik daw kasi noon ang tatlong senador sa issue ng West Philippine Sea.
Oh.
Tapos parang nag-iingay ngayon? Anong say nyo dyan,
Oo.
Oh,
Placente at
Oo nga naman.
di ba?
Fernando?
Oh, bakit noong kasagsagan, mainit pa ang issue ng West Philippine Sea, tahimik sila, 'day.
Diba? Ayun yung nung binomba tayo ng tubig, di ba?
Hmm.
Kasi dumaan yung ating parang Coast Guard, di ba?
Mm.
Oo.
Pero, ang tapang-tapang ni Jake Ejercito mag-comment ng ganyan, ha?
Hmm.
Di ba?
Actually,
Oo.
Bongga.
may point siya, gusto ko siya.
Oo.
Oh, gusto ka rin daw
Hmm.
Alam mo,
niya.
Oo, gusto ako.
Sabi ni Jake.
consistent si Jake Ejercito tungkol sa kanya mga opinion tungkol sa politika, no? Hindi siya natatakot.
Mm.
Kahit na alam niya na yung tatlong senador ay kaibigan ng kanyang kuya, di ba?
Oh.
Oo.
Nakapwa senador din, di ba? Talagang he speaks his mind, di ba?
Mm.
Maano siya,
Pagdating sa
Tama lang yun.
matapang. Parang curve ko sa inyo.
matapang siya.
Ano
Oo nga
Oo.
sinasabi ko yung totoo?
naman.
Oo.
Mm.
Sabi niya, di ba?
Sana pagdating din talaga sa usapin ng West Philippine Sea, eh talagang ano, yung ating tatlong senador din, di ba? Maging matapang din, maramdaman
Oo, maramdaman sila. <laughs>
Ayan, nagpaparamdam na si Jake Ejercito.
din, di ba? Parang sa iba, what's the point of wearing that kind of shirt sa FIBA? Parang ganun eh, yun ang mga reaksyon ng iba, di ba?
<laughs> Truly Lee.
Oo. Yes, wala na naman. Ano masasabi mo, Senator Bato?
Yes? Pero ako,
<laughs> De La Rosa.
Oh, oh.
basta hanga ako dito kay Jake.
Bakit kasi nagsuot ka ng ganon
Di ba?
Oo nga.
t-shirt?
Hanga ako kay Jake na nailabas niya yung gusto
<laughs>
Mm.
niyang sabihin through social media. Di
Yeah.
Oo, oo.
ba? Oh.
At very ano talaga siya, ever since ganyan naman siya, 'di ba? Kahit oo.
Very, parang ano yan, Enchong Dee. Di ba si Enchong Dee, pagka merong hindi gusto sa gobyerno, talaga, o kaya politician, talaga magsasalta siya ng against ending.
Oo. Oo.
Di ba?
Siguro 'yun ang freedom of speech na masasabi natin kasi kahit sila Vice sa programa nila, kahit yung ibang mga ano personalidad sa social media, ano na rin sila ngayon eh, talagang ine-express nila yung kanilang
Oo. Freedom of speech, freedom
Hmm.
yes, oo. Yung pag may hinaing ka, correct.
<laughs> of expression, di ba?
May paghinaing ka sa gobyerno, ay sinishare nila sa social media.
Oo.
Baka nga naman kasi makalampag ang ating ano, 'di ba, government.
Oo, lalo na itong tatlong senador natin.
Oo.
Nasabi nga, Ni Jake, tahimik sila
Oo. Ang tingin ko talaga sa kanya si
Nung West
nung kasagsagan ng ano.
Senator Bato siya.
Philippine Sea.
Oo.
<laughs> Oo.
Di ba? Pero ngayon, maingay. Parang ganon, di ba?
Oo, correct.
Sino ba yung tatlong tinutukoy? Tayong tatlong senador, di ba?
<laughs> Ayun, pinakita na nga natin, di ba?
Pinakita naman, di ba?
Anyways,